Maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. Narito na naman si Susadam Aglaon, isang divine healer at card reader. <clears throat> Ang lihim na karunungang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay napakahalaga. <clears throat> Ah, kung gusto nyo na humaba pa ang buhay ninyo, kayo, mga mahal nyo sa buhay, mga kapag, kamag-anak, kaibigan o sino man, ha, na nasa kalagayan ng naghihingalo, di ba? Eh meron kayong dapat gawin, ha, upang, di ba, si kamatayan ay hindi kayo kunin. Ha? Yung takdang oras nyo, di ba, ay malalagpasan nyo, bagkus ma-extend pa ang inyong buhay. Di ba? <clears throat> Ano ang dapat nyong gawin? Di ba? Meron kayong ilalagay na isang bagay, di ba? <clears throat> uh, dyan, eh, na dapat ay katabi nyo. Eh? Halimbawa, kung kayo ang naghihingalo, ang maglalagay niyan, siyempre yung mga kasambahay nyo, di ba? Sila ang dapat maglagay niyan. <clears throat> Uh, ang bagay na ito na itatabi nyo sa inyo ay kinatatakutan ni kamatayan. Di ba? Hindi niya kayo kukunin, kahit nakatakda na ang panahon nyo, sapagkat meron kayong ha, <clears throat> ginawa na pangontra upang hindi niya kayo pakialaman, hindi niya sungkitin ang inyong kaluluwa. Ha? <clears throat> hmm. Kaya ito ay bihira ang nakaka ah, bihira ang nakakaalam nito. Bilang lang siguro sa daliri, no? <clears throat> Ang lihim na kaalaman na ito ay <clears throat> ibibigay ko ang mga clue kung ano ito. Una, ito ay isang salita. Salita, isang salita lang. Ikalawa, ang salitang ito ay binubuo ng limang letra. Ikatlo, ang ikalawang letra, di ba, ay letter A o letter A. Hmm. <clears throat> Mga katuwid, ibinigay ko na sa inyo <clears throat> ang mga bagay na yan. Kayo na lang ang tutuklas, di ba, kung ano ang bagay na yan na dapat ha, na itabi doon sa taong naghihingalo. Ha? Naghihingalo siya dahil ha, <clears throat> Dahil sa nagkaroon siya ng grabing uh, karamdaman o kay na-aksidente siya o anumang bagay, basta't siya'y naghihingalo na, dapat mailagay agad to sa kanya, maitabi agad sa kanya ito upang sa ganon, di ba? <clears throat> Ay hindi siya mamatay, hindi siya kunin ni kamatayan, sapagkat gaya na sinabi ko sa una, na ito'y kinakatakutan ni kamatayan. Oh. Kayo na ang tutuklas niyan, kaya mapalad kung sino ang makakatuklas niyan. Ha? Kung yan ay ipaisip sa inyo, ha? Ng espiritu, ha? Ng karunungan, ha? Ng espiritu sa taas. Hmm. Pag nalaman nyo yan, eh, <laughs> mapalad kayo, di ba? Sapagkat eh, maiiwasan at maiiwasan nyo na sungkitin ni kamatayan ang inyong kaluluwa. Ha? Yan ay totoo. Subok na yan, no? Hmm. <clears throat> Pero dahil nga lihim yan, nagbigay lang ko sa inyo ng mga clue. Mapalad kayo, maswerte kayo kung malalaman nyo yung binanggit ko sa inyo. Ha? <clears throat> At sa mga baguhan ko, ha, eh, na sumusubaybay sa akin, ah, bago lang nasusubaybay ay <clears throat> i-add nyo ang aking F B account, si Saddam Aglaon, at ang aking YouTube channel, di ba? Uh, M S Nel, di ba? Search nyo. Doon sa YouTube channel ko, di ba? Marami kayong lihim na karunungan na malalaman at yan ay mapapakinabangan nyo, di ba? Spiritual man o material na bagay. <clears throat> Sa susunod, ang akin namang sasabihin o ipaalam sa inyo ay ang isang mutya na dapat niyong taglayin. No? At dapat na maibaon nyo sa loob ng inyong katawan. Diba? Kung bakit, ah, sa susunod ko ng video ito, ha, <clears throat> tatalakayin, ano. Hmm. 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 Kaya <clears throat> sumubaybay lang kayo lagi sa mga ina-upload ko mga video sa dito sa F B Reels at siyempre sa aking YouTube channel, ang M S Nel.
<clears throat> Kung meron kayong mga katanungan, eh, comment nyo lang dyan sa <clears throat> sa comment sa YouTube ko o kaya dyan sa Facebook. Kung kaya ko rin sagutin, sasagutin natin. <clears throat> Depende sa tanong nyo, no? Kahit alam ko ang sagot, kung ayaw kong sagutin, eh, kasi baka lihim na hindi naman dapat ibunyag, eh, hindi yan ipinagkakaloob. Ha? <clears throat> At sa susunod, tatalakayin natin itong mga vlogger-vlogger na ito na, <laughs> na mga hindi naman totoo, no? Mga akala mo eh may alam talaga sa lihim na karunungan, ano? Samantalang tsaka natin sila pag-uusapan, no? <clears throat> Ah, sa, nga, sa ngayon eh <clears throat> maraming tao, di ba, ang nadisgrasya na dahil sa mga vlogger-vlogger na ito na <clears throat> kung ano-ano mga pinagsasabi, di ba? Na sa halip na makatulong, di ba? Eh, yung mga tao na pinagdadampot yung mga pinagsasabi nila, <laughs> eh, napahamak, ano? Maaring siguro, eh, yung iba, eh, sabi na, uy, gumana <laughs> gumana daw. <laughs> Pero tandaan nyo yung balik nun. Na? Eh, nagbababala lang ako, no? Pero tatangkilikin natin yan, uh, tatalakayin din natin yung mga yan <clears throat> sa mga susunod kong uh, F B Reels at sa, siyempre, sa YouTube uh, channel ko, no? Kasi sa F B Reels, <laughs> eh, ano lang naman yan, tawag dyan, <clears throat> maikli, maikli lang yan, di ba? Ilang, <laughs> ilang minuto lang. Doon sa YouTube channel ko, eh, kumpleto. Kahit ilang <clears throat> minuto, oras na magsalita ako, di ba? Eh, mas maganda, ano? Hmm. O sige, sa muli. Ito si Susadam Aglaon, ha? Isang divine healer at card reader, di ba? Hmm.